Anong masasabi mo sa vlog? Mm.
Giduka na.
I hate drugs.
I hate. Stop sana. Anong masasabi mo sa Tide?
Buwa man siya.
Dayon? Tawa.
Hindi ko makatawa.
Mm.
Hindi ko matawa, bantay ka.
Ano yun? Anong masasabi mo sa Tide?
Paano ka nang spato suspect, suspect.
Mubuwa. Kay para sa ilong, dili mo baglis.
Suspect, suspect, suspect ba?
Mm, yeah, kayo.
Eh,
Eh, kayo. Anong masasabi mo sa Tide?
paglaban na sa kasanina, sa
Dayon.
O panglabas sa ilong.
bulingon.
Dayon.
Ay, pan, ay, ipadul, ay, ay, ipadul may kay isuwaw kayo.
Ma-recommend ba nimo siya nga gamiton sa uban? Da dayon.
Di agi, di ka makita na sa suwaw.
Mm, ali dayon. Pang tubag ka akong pangutana.
Okay.
Hmm.
Sibong na, balik.
Pag English, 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 English.
May recommend ba nimo ang Tide ka?
Nagbuha dito ka dungog.
English.
Makarima.
Ay na lang ay.
Marikimay di mo ang Marikimay di mo ang Tide kay.
Ang Tide kay.
Kay sama siya sa usa ka baglis sa iyang ilong.
Bali.
Garaagod.
Ay, ba sa mo itabi ba? Ang sa pang tanan mo. Nagbago na ko tanan. Sige. Dili ba?
Anong masasabi mo sa Tide?
Saba lagi ay.
Yan.
Kuan, sabay ko sa Tide kay. Saba lagi ay.
Yan.
Kuan, sabay ko sa Tide kay. Tide ko siya.
Hmm. Tawa ta. Tawa ta.
<laughs> Tawa sa tawa sa late.
Hmm. Tawa ta.
Yung lagi zumba.
Gizong.
Nga sa da.
Hmm.
Ang sa di ay.
Dali dayon.
Kato daw giingon.
Ano pang masasabi, ano pang ibang, anong iba pong, ah, unsay lain nimong masulti sa Tide? Yeah, to na.
Mo ito ang Tide kay kuan man siya.
Mm.
Tide.
Pangpalimpyo.
Ang palimpyo sa
Pangpalimpyo sa, sa ilong nimo.
mapalimpyo sa mga sanina puti.
Dayon.
Nga,
Ya, gilak. Ang hilak ka.
manabak, manabak ka.
Ang hilak ka.
Sakit sa matang flash day.
Try.
Lagi day.
Mm.
So, ah, painom dun to. Buing man. <clears throat> Painom sa painom sa.
Tawa. Mana ka di ka mong katawa?
Sa mata mo yun.
Hilak sa.
Para toy.
Mabubuo yung FlipTop pag wala ako sa lineup eh.
Hi guys.
Parang sa battle at ah, kita ko naman yung
Video mo na.
Hindi makita mo na ano.
yung pag-iilonggo accent niya para makuha niya yung crowd.
Ay, piti.
Yun, Saki, ah, galingan natin pareho at ah, sana mag-show ka mamaya.
Gagawin mo interview mo atubang balik. Ano yan na yapag purma pagdarog. Ana, ako interview ba?
Tangina mo, lagi mo ako tinatalo sa basketball.
Saba J R?
Yari ka sa akin ngayon.
Ayun. Di makita ko nun.
Kan. Unsa
Suspect, suspect. Ang ilo, ang ilong dako, pero naibaglis.
Suya ka? Suya ka?
Suspect, suspect. Kung suguon ni Papa, magbugat-bugat siya nga bil.
Oh, pabugat pod. Suya ka? Pabugat si mga bil. Mm. Dayon, sa dayon, oh.
Ah. <laughs>
Suspect suspect.
Suspect, suspect na interview.
Oh, di. Dili si suspect dai.
Bago mo umrong.
Kan. Interview. Yan na gamay yan na ba? Isa ka to.
Painumdum sabi.
Na, ano lang.
Puy, puy, best kamot.
Saba jud lagi.
Ano sabi?
Unsay feel mo?
Basta batil ko tanan lagi.
Unsay ma-feel mo atong unsay na-feel mo sa imong emosyon gapon nga wala ka sulti mo ato sa imong laag.
Flip top.
<laughs> Lain.
Unsa? Yan na, hindi makita ano ba?
Mas mudako kayong simod. Mudako kayong ilong.
Yato pa ba ano ba?
Hilom ko na Jar.
Oh.
Wa man kay apel.
Apil buang barugon ka buang nga karon.
Mura ko perfect ay.
Yan na gamay ba yan?
Hmm.
Pisti mga buang nga ka.
Unsay unsay kasulti mo?
Lingaw-lingaw kami.
Lingaw lingaw na mo.
Hmm. Tukod pa dyan.
Yaw lingaw-lingaw na mo god.
Hmm.
Unsa? Lubog din oy.
Kay bawo na mo eh kung unsay reaction nga wa sugti. Imong kauban naghuwat na, naghuwat sa karsada nya wa ka dayon sugti. Unsay mo i-feel?
Hindi nakita mang naong nimo imong takilid.
Di mo manguli, oy.
Manguli na.